Hello everyone, mayroon lang po akong isi-share sa inyo ngayon. Bakit kailangang magkaroon ng spiritual wisdom ang tao? Sabi po sa Colosas 1:9-10, kaya't mula nang marinig namin ito, patuloy naming idinadalangin sa Diyos na sana'y ipaunawa niya sa inyo ng lubusan ang kanyang kalooban sa pamamagitan ng karunungan at pang-unawang kaloob ng Espiritu. Sa gayon, makakapamuhay na kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon, sasagana sa lahat ng uri ng mabubuting gawa at lalawak ang inyong pagkakilala sa Diyos. Pagtunay palang may spiritual wisdom ang tao, makakapamuhay na siya ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon, sasagana sa lahat ng uri ng mabubuting gawa. At para magkaroon po tayo ng spiritual wisdom, matakot ka sa Diyos at sundin ang kanyang mga utos. God bless everyone. Thank you for watching at huwag kalimutang mag-follow.